Hello guys, dito tayo ngayon sa Marquee Mall for today's videos. Panibagong araw, panibagong vlog. At uh, tayo ay nautosan papunta sa S S S kasi mayroon po tayo kailangang ipasa. Uh, tara, lakad muna tayo kasi bawal na tayo dun sa pinagpaparada natin dati. Pinagbawalan na ako doon kasi para sa mga para sa mga ano na lang daw yun, mga riders, sa mga food panda, mga ganun, sa mga pagkain. So pinalis ako doon kanina. <laughs> Walang iya. Ah, ito, naglalakad na tayo, papasok tayo sa mall. Ah, mabilis lang naman yung ano doon eh. Papasa lang natin. Ah, pasok na tayo sa loob. Thank you. Ayan guys. Dito tayo sa Mang Inasal. Ayan po. Uh, dito tayo sa Mang Inasal guys. Uh, tayo talagang kumakain dyan. Layo pa naman yung lalakarin dito dahil dito tayo sa harap eh. Kung doon sana sa pinagpaparadahan ko dati eh, mas malapit lang sana. Eh, popcorn. Greenwich. Pila ng tao ngayon guys. Kasi sa trabaho yung mga tao.
Daming tao dito pagka payday. Pero ngayon, konti lang. Kaya na tayo doon. Tayo ng escalator. Woo. Guys, konti lang ang tao ngayon. Ayun na nga po mga guys, nandun ako sa loob. Ang daming tao. Guys, oh, ang daming tao. Ay, pila, haba ng pila. Mula doon sa loob, labas. Hmm. Ah, buti na lang pumayag yung gwardiya, pinapasok kaagad ako kasi corporate po yung ano namin, lakad natin. Sorry po. Uh, hindi mo akalain may nakilala, may nakita ko dito. <laughs> Meron ako nakilala rito sa loob. Akalain mo, nagkasabay pa. Hmm. Kanina pa kayo dito?
Ako kanina pa akong alas otso, nagbayad ako. Siya naman nag-verify.
Haba ng pila, no?
Kararating niya lang eh.
Ah.
Nauna na ako kanina eh.
<laughs> Eh, buti nga corporate ako kaya pinapasok agad ako eh. Uh, nandito pala yung mga kakilala namin sa riders. Dati, kaya kita-kita kami dito. Daming tao ah. Mm-hmm. Daming pila eh. Ayan guys, tapos na ako. So lalabas na ako dito. Lagay na po sa akin ang kopya ko. Kaya tara na guys. Kasi daming tao eh. Excuse po. Excuse po po. Ayan guys, doon ako sa labas. Ayan guys, nakalabas na tayo sa mall. At uh, papunta na tayo sa motor natin. At uh, tayo babalik na sa office. Ah, uh, buti nga, uh, tapos kaagad. Kahit na maraming tao, eh, inuna pa rin tayo ng ano, ng gwardiya. Kasi corporate po tayo, kaya Pinauna na tayo. So natapos naman kagad. So, pabalik na ako ng office. Kaya, bye bye.